Ano sira, sir?
Walang gas, boss.
Ha?
Walang gas.
Ah, walang gas? Eto sir, isalin mo yung gas ko kung malayo pa yung itutulak mo eh.
Eh, ito.
Dito mo sa likod. Yan. Lapit mo konti. Yan. Yan, okay na. Ano ba kayo? Pa-uwi o papasok?
Papasok pala kami, sir, eh. Galing pa kami ng ano, Binangonan eh.
Hanggang dito nilakad nyo?
Dito na kami naubusan sa Palangoy ng ano.
Palangoy? Hanggang dito nilakad nyo lang? Layo oh. Ito. Eh, eto sir, pahawak dito. Baka malate kayo.
Quezon City kami.
Ha?
Quezon City.
Quezon City? Naku, anong oras na?
Okay na yan, boss.
Okay na to?
Okay na yan.
Okay na to? Ah, sige. Itaas mo yung hose kasi may naiwan na gasolina sa loob ng hose. Okay. Sige nga, i-start mo nga kung okay na. Ano oras ba pasok nyo?
Alas 7, sir.
Alas 7? Oh, naku, bilisan nyo. Malilate na kayo, hindi kayo aabot niyan. Quezon City pa. Oh, ayan.
Okay, sir.
Oh, ayan. Okay, makakapasok na kayo niyan.
Sir, maraming salamat, sir. Salamat, sir.
Wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat, sir.
Wala nga naman po.
Ano?
Bilisan niyo na, baka malate kayo.
Salamat, sir. Ano po pangalan, sir?
Wala nga naman po, wala nga naman.
Salamat po.
Wala nga naman po. Ingat po sa biyahe, ingat. Ingat po, ingat.
Salamat po. Salamat, sir.
Ingat po, ingat.